Hala, hirap na hirap sila. Hala, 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 hala. Malaki ito.
Papa.
Hugas.
Are, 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 are.
Grabe ka isda, napaka tigas silain, kalikot pa na malaki.
Yan yan yan. Yan yan.
Hirap na hirap yung kamay ko dyan ba, oh. Kung nangyari sa kamay ko, sa iyan lang isda na yan. Oh. Oh, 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 ah, ganda ng isda. Wow. Oh, oh, papa, tira, kana. Angat, tira. Okay.
Ayos lang yan. Ganda na ngayon malalaki ay.
Para makintab. Kintab ng isda, oh. So ayan po, magandang tanghali po sa ating lahat kasi tanghali na po ngayon. So nandito na kami ngayon sa tabi, mga kapising, kasi biglaan yung uwi namin sa laot, gawa ng biglang lumakas. Tapos ay may padating pa na low pressure. Magiging bagyo daw yata yan. So nagbaba na kami ng isda. Nandito na kami ngayon sa Fishport. Ayan.
Dati mata mga
Port ng Dinahican. So nagbaba na po kami ng isda. Nagsisimula na yung aking mga kasama. So ayan po, meron ng isang piraso. Oh, tinatanggal pa na yung lobby sa atras. Okay.
Mayor.
Dito kami, dito kami. Diyan ka lang. Ayan, para may maghawak dyan.
Mayor.
Tapos, thirty-three piraso yung dala namin ngayon mga kapising. thirty-three piraso. Ayan oh. Mga malalaki talaga yung isda na yung gabi na yun ah. Kwarentahan. Apa. Oh, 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 ah, ganda ng isda.
Mabuhat oh.
Wow. Oh, oh, papa, tira, kana. Angat, tira.
Diyan Mayor.
Ano? <laughs> May, bakit mayor ang tawag mo dito?
Galing kulungan yan.
Una ako ng mayor, labas-pasok sa kulungan.
<laughs>
Gano'n na uli ng barangay tanod. Lasing-lasing.
Na. Mayor Kaso, akala, hindi man mayor tawag ko dito, Commander.
Ala.
Si Commander Kaso ito ay.
Commander Lawin. Anong muya?
Tagkwarintahan niya na yung dalawa ano. Abot yata kwarenta itong isa oh.
forty din. Malalaman yan mamaya sa lista.
Malalaman na sa timbangan.
Timbang lang tayo mag ano. <laughs> Magkaalaman. Una ulo ha.
Timbangan na lang tayo magkaalaman.
Una ulo, up. Angat. Ito, itulak mo adon. Yan, up.
Ito ay.
Sige, una ulo. Oh, up. Stepping.
Tao na ang huli.
Doon ka lang kasi sa bandang baba.
Huwag ka lang sumunod.
Oo.
Huwag ka lang. Huwag ka na sumungog.
At ako na bahala magpasunod-sunod. Doon ka na.
Pare, huwag ka na sumungog.
Yan, sige. Hindi, ako na. Okay, okay na. Oh. Oh, ayan. Up.
Sunog, sunog, sungog ka ay.
Oh, ayan. Ah, dyan, alalay ka diyan.
Alalangog ka na.
Ganda ng isda dito sa, kwan, bodega.
Ito maliit.
Preskang preska.
Parintahan. Sa akin yan. Bitong yan.
Alin sa'yo? Sa'yo yan, Bito?
Bito yan.
Aba.
Taliyan mo lang muna siya. Masarap mga bito.
Trentahan yung isa, ano?
Hmm.
Ha?
Naman tayo.
Ha?
Yun na, maliit.
Saan ni ano? Ah, sa ano lang, sa Magkasya lang. Oh, ganyan lang, steady. Sa Magkasya. No.
Oh. One P. One P.
Oh.
Ganyan kalaki na kay.
Oh, balik tayo natin, doon ang ulo. Okay na? Tulak pa ng kaunti.
Uy.
Tulak doon, tulak, tulak lang. Wag, tulak lang. Kailangan pang speaker ang gamit.
May, may cellphone diyan.
<laughs> May, magsasunod, magdala ako ng megapon. Eh, ganyan ba? Ganyan ko sa mga <laughs>
Manok na pula.
Alalayan ng speaker ito.
Ah, sige. Yan.
<laughs>
Yan, yan, yan.
Bawasan kaya natin tubig, ano?
Oh, bawasan.
Bawasan ko na lang.
Kahit tabo-tabuin na lang dyan. Mas mabilis din naman. Tubo, tabong puti. Ito, ito ah.
Yan, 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 nakatira. Di, di, ano yung mga, ano buwangan niya? Hawakan mo.
Para hipuin mo.
Eh, po yun.
Pagka ganyan, hindi mo talaga maano yan. Hipo ba, hipo? Ano? Yun. Daw?
Sige.
Oo, baguhin mo. Pagka the place.
Pero mo ang isda.
Yan.
Eh, hindi makuan, hipo, hipo talaga.
Sige. Ay, ay, ay.
Una, una ulo. Una ulo. Okay.
Lalaki kasi.
Ayos lang yan.
Ah! All!
Ganda na ngayon malalaki ay.
Sana all!
Unahan ang ulo, baliktarin natin. Oh. Di, ito, ito lang, ikot lang tayo.
Oh, tubig, tubig.
Ito.
Go, go na kayo.
Diyan ka na, huwag ka na mag-video.
Ah,
Okay.
aabutin natin ito.
Aba! Oh, lalay sa buntot. Oh. Isa pa, no? Isa pa. Okay, dyan na. Wag na itaas. Dito na. Oh. Doon pala sa kwan.
Oh. Ulo.
Oh.
Ito, malaki-laki dito.
Buntot, buntot. Oh, yan. Yan, tama. Purno na. Ano na ang ulo.
Ito, parintahan ba?
Ilang piraso yung isda natin dito sa bodega? Ano, gawa ng fourteen dito ay, ay thirty-three ito. fourteen. I-total nyo daw. Bright naman kasi ako sa math ay.
fourteen.
Ilang peraso ba to?
thirty-three nga lahat. Gaya, ano mo? Yan, ganyan.
thirty-three na.
Amadi. Oh!
nineteen piraso pala dito.
Ito nakalagay dito?
Hmm.
Yeah.
At fourteen dito sa kuan.
Unahin ko muna, ulo.
Oh.
Tahan. Parintahan pa rin.
Wala, wala. Ay, baka forty ano.
Bigat.
Ito, pares gabi ay.
Tubig.
Yeah, ito yung sayo.
Oo.
Aba, oh.
Ito.
Oo nga pala.
Labi, ah, init. Sarap soft drink.
Ito ba yung
Oh.
Ay, ayaw mo ng tirada mo.
Pa problema. Nagpaano na doon. Dol, pakisabi nga pala kay Divina na ano, sa mga ranger na pabili ng merinda.
merinda?
Ranger sa mga hornal, ranger tuloy. Oh.
Ay, lalo na dito yung ilalim. Yung malaki.
Nakaw? Ay, wala na.
Parang kulang pa ano. Sige, mamaya na lang. Malata na. Okay. Lata na yun sa ilalim doon.
Okay, sarado muna.
Sarado mo na. Pagka ano, bawasan na ng tubig, kad, ay, mababa na.
Baba na.
Ah, sige. Dali na naman kahit kadlo-kadluin. Ah, ito pala yung amara na. Kan?
Taga Rizal. Ay, gago. May babae pa.
Yan, deliver na. Deliver na ang unang series. Lima pira. Ila yan, Dol? Anim. So, yun. Deliver na yung unang kwan.
Kababayan! Uy, gaganda ng pasulo.
Yan, ikuin mo.
Kapain mo yung bunganga para madali.
Ora balik!
Oh.
Kuya, wala.
Okay, malaki ito na naman. Tagkurintahan ano. Aba, talaga yung bito ah.
Ano?
<laughs> Tagkurintahan. Kasama ito nung gabi.
Saan ang ulo?
Ayun, sa araw yata ito.
Araw ito.
Yung nakatatlo siya.
Ito yung sa araw, no?
Araw.
Oh, bantay kamay. Aba, portihan din.
Yeah. Grabe.
Araw ito, araw.
Yan yung sa araw, ano.
Laksan mo.
Kita sa gilid.
Dol, lakasan mo, Dol.
Gilid yan ba? Gilid yata.
Mahina ang boses mo, Dol. Ay, gamitan natin, ano ah.
Yan, wala pa yung lupit.
Gilid yata yan.
Yan, yung isa. Yung isa.
Okay, yun na. Ang gilid. Gilid nga. Eh, ito ay barkada. Ano eh?
Trentahan lang ito.
Saan? Zero talaga. May pasukan din ito. Ito Ah, wala.
Ah, wala. Wala.
Kanta.
Wala anin. Ito, malapad ang katawan. Itagilid siguro. Maano yung katawan. Yan.
Mga puso.
Bawasan ko muna kaya to.
Last na, kuha naman yan, ano. Sige, baba mo. Eh, mamaya, mamaya na.
Ang, ang,
May pag ano.
Bawas, kaibigan. Il na naman. Ito ba?
Malaki! Parintahan!
Kanino to?
Il na naman, il.
Ah, sa'yo, Ben? Kurentahan din. Saan ang kuhan, ulo?
Ila.
Oh, pasa, pasa lang. Hmm. Top. Yeah.
Ay, bigla kang sumasayo.
Laking isda yung area na yun, ah. Gilid.
Saan ang tirahin mo?
Ah, gitna.
Daming tubig.
Sige, bawas eh.
Ilan pa ba yan? Dalawa na lang?
Hindi. Lah, hirap na hirap sila. Hala, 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 hala. Malaki ito.
Ito ulo, ulit.
Aba, hugas.
Grabe ka laki ah.
Tubig, tubig.
Hugasan.
Uy, doon pala si, ano, Gulas eh.
Ano siguro, eh? Ang ulo. Baliktad, baliktad. Baliktad. Ikot natin, ikot. Ikot.
Iya ay.
Dito, dito.
Putok-putok kami dyan ni Kuya eh.
Grabe katigas silain tong isda na to.
Kita na.
Up, up.
Ayan.
Okay. Sa, saan? Gitna, kanan.
Aray, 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 aray.
Grabe ka isda, napaka tigas silain. Kalikot pa na malaki.
Kanino yan? Kanino yan?
Hirap na hirap yung kamay ko dyan ba, oh. Ito nangyari sa kamay ko, sa iyan lang isda na yan. Oh.
Ito ulit, ate. Dalawa.
Ah.
Ano piraso lima ya?
Yung kamay. thirty City. Pero ano nang thirty-three yung nandito?
Akante!
Ah.
Yung ano, Grace, marami uli.
Konti!
Nasaan?
Paano ko na?
Ay, ewan ko lang. Mara, parang matagal sila ano. Nauna man yun sa amin. Di pa nga kami nakapangarga. Tagal pala sila.
Nam nam. Nam nam.
Kaya lang yung aming pangulam ay agoy ka.
Tatuloy tayo.
Biglaan ng bantay, basa kaya, mabasa kaya. Biglaan ng uwi namin.
Bawal.
Ang ulo do, dati pa rin. Pasa na lang, pasa.
Doon na kayo sa mga Rams.
Doon, antuyin ko na lang kayo doon.
Wala kang gawin.
Ako, ako dyan, be. Ay, hindi, dalawa pala.
Ano? Napa?
Marami pa.
Ba?
Oo, dandan, dandan.
Dalawa na lang to.
Dalawa na lang.
Dalawa na lang to.
Okay, labas.
Asa na dito?
Dalawa dito. Ayan, ayan. Mamaya.
Apat pa.
Dong timing kayo ba, nung nakaraang doong marami kami pirit, hindi kayo nagano. Nung una pa, to, nagpunta din sila Dudong dito, yun ang wala rin kami pirit.
Wala na tayo ngayon.
Karong timing. Nakaraan, marami kaming ma maliliit na yun. Yung mga pakoy pa. Okay, hugas.
Para makintab. Kintab ng isda oh. Sige, diretso na, diretso baba. Diretso. At kailan naman ang pan eh. Igit na lang.
Ano?
Sige.
Isa na lang.
Kami ang magsabi kung hinto ka o ano. Tuloy-tuloy lang diyan.
Karga na lahat. Karga na lahat. Karga na daw lahat. Puti-puti ka, karga dito.
Karga lahat.
Karga lahat.
<laughs>
Pati tao may karga na.
Tatlo. Ano ba ito? Kaibigan! Awang. Mamaya, mamaya! Oo. Taas. One P. Musok yata.
Hindi ah. Sa barilis niyo.
Sugar, sugar.
Tugasan mo na.
Trentahan.
Up, sabi.
Mahaba oh, payat. Payat na tuna pero mahaba siya. trenta naman siguro, twenty-nine. Payat. Payat ano?
Nice one, guys.
Kahaba pa naman sana. Pag eh, tumaba, kaya kwarentahan yan ay. Kaya lang payat. Deliver mo na.
Deliver.
Delivery boy. Deliver na naman si Idol. Dol, yung merinda, Dol. Kasama, sasama ka na, Ram? Sa laot? Ha? Talaga, mag-practice ka. Huwag ka dito. Sige ka na lang tambay dito sa tabi. Dapat ay practice ka na maglaot. Hindi ka man yata nasuka. Ah, pag dito sa tabi. Ay, yung pangulo niya, inano mo ay, dati ay sa tabi lang naman yun. Hindi mo nakaranas ng lakas yun.
Nakakaragat ay.
<laughs> Eh, tanggal mga plastic. Mamaya pagka ano, buhusan mo na yung gilid.
Dito ba?
Oo. Hindi, mamaya na lang, mamaya.
Pangingi ko.
May lata dyan sa ilalim na yan ba?
Lalim ano?
Tagal lang pag matagalan, may pitpit dyan. Hindi man lata, yung ano lang, pitpit lang.
Alam pala ba?
Ano yan, Chef? Merinda? Ayan na, ayan ang kuan.
Ah.
Ito nga pala ang chef ng hurnal namin dito.
Ah, hindi, ano?
Si Chef Rene.
Siyempre ni.
<laughs> Okay, okay. Ayan mga kuan, kay nauhaw na si Adonay. Oh, okay.
Kaya mo, di na.
Yeah, pasok mo muna.
Uy! Ulit, wala!
Wala, wala maliit kami ngayon.
Na, madalian yung madalian ang uwi namin. Kaganda ng isda oh. Sige, sige.
Maganda naman tayo ba?
Ganda doon.
Hmm, maganda.
Mga mga pasok pa, marami pasok doon.
Oh, maraming patok doon. Hindi lang maliit.
Talian eh.
Dito hindi ganong kwan, tagtrentahan.
Ganda.
Diyan pala magtinda, itong dala mo pa rin dahil. Dito, dapat malamig ito ay.
Malamig yan!
Oh, merinda, merinda, merinda.
Ano, bumili ako sa tindahan.
Mamaya na kasi yan, ano muna, trabaho muna bago merinda. Apa.
Gutom na ako eh, wala akong kape.
Barya naman na yan.
Bababa din ito ng isda mga kabising.
Trabaho mo na ba?
Doon sa kabilang bangka yan. Oh, ano na yan?
Ano, okay?
Isa-isa lang. Hila, hila sa buntot para makita ang ano ah. Sa mata, mata.
Mata. Babasing.
Oh. Sige.
Baka, baka mamata.
Sige, diretso na. Maganda rin naman to. At
Hindi, ako na. Ano sa ulo?
ba, one P. Kay Idol. Ay, mga ka-idol pala yung isda dito ano?
Parang ganyan.
Idol to lahat. Kanya to lahat.
Ano pala lahat ako eh?
Ha? thirty-three, padala kami apat, thirty-seven.
Ah, hindi bigla ang bawi yan eh.
Kaya baryaw.
Makabawi naman. Binigyan ng grasya.
Dalawang laot na pahirapan.
Hmm, nahirapan sa pangalawang dalawang laot. Pang tatlo ito, bagay naka ano.
Ay, si Erwin, wala na.
Katsamba, ha?
Erwin.
See?
Erwin.
Unang laot lang naman yun siya. Isang laot lang naman yun. Hindi nga nababa. Kaya hindi kami maka, ano, series ang kulang talaga sa amin ay. Yung naka-series kami, oh.
Tama ko. Wala kayo sa.
Ah,
Kaya magpagawa mo lang ako, pataw.
ikaw pa, ikaw maglaot. Ikaw ah.
Hindi naman barya, hindi ka pahiwalay.
<laughs> Gano'n ka totoo yan? Hindi ka magpahiwalay, lala lalaot na tuloy.
Man.
Diwitin man ni Ramsey.
Ay, ay. Huwag mo kasing diwitin. Tingnan mo, hindi tuloy lalaot si Maria.
Ay, lalawatin na eh.
Ikaw ba, huwag mo kasing diwitin ba kay...
Patay tayo niyan.
<laughs> Hindi tuloy.
Tatapos na yan.
<laughs> Kaya, hindi, pwede mo yan. Lalaot na si Ramsey ay. Kaya pwede ka na lumaot. Dinidi, dinidiwit, dinidiwit mo kasi ay.
Wala na, hindi.
Huwag mo diwitin.
Di, di na mapahiwalay si Maria.
<laughs>
Wala na.
Pero ba kayo?
Wala, wala sigarilyo.
Tayo nasa tabi ka na ng truck.
May sigarilyo ka pala, di ka nabili.
Wala na sigarilyo. Nagagalit yung isa.
Pambi na naman, ayop. Sino? Ano? Sinakop.
Ramsey, ba?
Mga one P dito.
Ay, nakaraan. Kaya buto nagbaba. Kaya, kasama ng isda.
Isda nila?
Oo, tagal na ba naman sa laot yun?
Malambot.
May kain.
Pero ito, ano, agoy, nalumping oh.
Sa yelo yun.
Grado nga dyan, may anong ilalim dyan, may ganyan. Kay hindi gaano madamihan ng tubig ay. Oo, tandaan, gay.
Yung mata ba, umilag. Umilag yung mata.
So, kasama so.
Nasa birthday ko.
Aba.
<coughs>
Yan ay mga pamangkin.
Shout sa asawa ko dyan.
Da.
Para sa ito.
<laughs> Para sa'yo itong pagsisikap mo. <laughs>
Tangina yan, laki naman ng ganun lalaglas.
Akala mo ano lang.
Last to, last to.
Meso, meso.
Last to, dalawang tuna na lang. Bali thirty-three ito lahat mga kabising. thirty-three ay di thirty-one na yung ano. thirty-one na yung natin ng iba. Kasama na to sa thirty-one kasi thirty, may dalawa doon kaya thirty-three. Sana ulo diyan.
Sige, kahit saan.
Ah, dito, dito lo.
Ito lang yata isa. Dalawa.
Gitna na lang dalawa.